Nagsagawa ang Department of Science and Technology ng Robotics Fair and Exhibit sa Muntinlupa City. Layon nitong mas mailapit sa mga kabataan ang pagkatuto ng agham. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Pagdating sa oportunidad na matuto at malinang ang kakayahan ng mga kabataan, sinabi ng Department of Science and Technology na walang dapat na maiwan sa pag-unlad ng siyensya at teknolohiya. Tulad na lang ng pagdaraos ng Robotics Fair and Exhibit sa Colegio de Muntinlupa na nilahukan ng mga estudyante mula sa iba't ibang mga elementarya hanggang kolehiyo. Kasama dito ang grupo ni Alessandra na bumuo ng Human Following Robot.
Ah, sobrang importante po siya sa amin since this is one of the ways that we can showcase our capabilities and skills via robotics. Ito po yung program na gusto ko po kasi talaga pasukan. So, ito po yung naging... Ngayon lang po ako na, nahilig din.
Ang grupo ni Alisa na pawang elementary students ay nakabuo naman ng isang robot na kayang mag-launch ng bagay.
Tungkol po ng ano, ng paggawa ng robot na pag-aano ng wires. Yes po. Maganda po kasi eh.
Ayon kay D O S T N C R Regional Director Romelin Tresvalles, para mas maging epektibo ay magandang sa basic education pa lang ay exposed na sila sa larangan ng siyensya.
Uh, ang gusto natin is nobody is left behind, and we can only do that pagka yung collaboration, yung collaboration between doon sa nasa academe, yung collaboration between doon sa ating nasa industry, uh, and in also ay malaki yung importante, very important yung role ng ating nasa local government units, yung ating nasa communities, ng, ng ating nasa Department of Education.
Dahil ang realidad ay hindi lahat ng paaralan ay may kapabilidad tulad ng pagtuturo ng robotics. At para maging accessible din ito sa mas maraming mga mag-aaral, may programa ang D O S T N C R na kung saan kanilang tinutulungan ang mga paaralang may una ng nakalatag na programa kaugnay nito tulad na lang sa Pasig City.
Limited din yung aming uh, funds. Etong eskwelahan na to na sinuportahan should also open their doors doon sa medyo malapit sa kanya para para yung access hindi lang doon sa nasuportahan na schools.
Samantala, kasabay ng makabagong teknolohiya tulad na lang ng Artificial Intelligence o A I, ayon sa D O S T, hamon sa sektor ng edukasyon sa bansa ay ang patuloy na reskilling, curriculum development at curriculum improvement para makasabay sa pagbabago at kinakailangan ng panahon. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.